Talo ang Sixers sa Boston Celtics kung saan kahapon lang ay sinabi mismo ni Daryl Morey na gamit ang kanilang kasalukuyang lineup ay sila'y makakasabay na sa defending champion. Kaso mga idol, tambak nga ho ang kanilang inabot kay Jaylen Brown at kay Jayson Tatum. Marami ang umambag din para tambakan pang tuluyan ang Sixers. Mukhang hindi pa sapat itong lineup ng Sixers. Ano, mukhang mayroon pang kinakailangang ayusin si Daryl Morey sa kanyang roster. Pero gayon pa man ay mukhang hindi pa dapat magpanik itong si Daryl Morey kung saan pre-season lamang ito. At doon na lang sa regular season magkakaalaman mga idol. Pinapatunayan lamang ni Lebron James sa buong mundo at sa mga fans ng NBA na mayroon siyang kinalaman kung bakit pinili ng Lakers si Bronny James. Matunog ang salitang nepotism sa NBA. Actually, marami ang naniniwala na ito'y nangyayari na noon. Pero ngayon mga idol, ito'y nag-viral, nag-trending ang salitang nepotism dahil sa pagpili nga ho ng Lakers kay Lebron. Ito'y marahil malakas daw kasi si Lebron sa Lakers at kaya kanilang kinuha itong si Bronny James. Somehow walang sinabi pa tungkol dyan si Lebron, ngunit ngayon sa kanyang tweet sa X account niya, sinabi niyang gusto raw magkaroon ng sariling skin ni Bronny James sa Call of Duty at siya na lang daw yung kausapin. Ito'y nakatanggap ng samot-saring reaksyon sa mga NBA fans at sa mga netizen na heto na naman, gumagawa na naman ng himala si Lebron para sa kanyang anak. Ayon naman sa iba, yan talaga, basta kung ama ka, gagawin mo ang lahat para sa ikakaligaya ng iyong anak. Ayon naman sa isang nag-comment, pinapatunayan lang ni Lebron na dahil sa kanyang malakas na impluwensya ay gusto niyang ilagay si Bronny James sa anumang level. At eto nga, gusto niya pa itong magkaroon ng sariling skin sa isang laro na Call of Duty na kung tutuusin daw ay hindi naman daw ganoon kagandahan ang laruan. And actually, bokya sa mga huling laban niya itong si Bronny James, pero nagdedemand daw si Lebron na ito'y gawa ng sariling skin. Ayon naman sa isang nag-comment, ito'y patunay lang daw na itong si Bronny James ay papa's boy. Kumbaga kung meron siyang gusto, sasabihin niya lang sa kanyang ama at yung kanyang ama na ang gagawa ng mahika. Well, ang aking komento rito, ginagawa lang ho ni Lebron kung ano ang ginagawa ng anumang tatay sa kanilang anak para sa kanilang sariling kaligayahan. Subalit sa mundo ng sports, parang hindi ito magandang tingnan. Pero sa bandang huli, wala rin naman silang magagawa dyan mga idol dahil yan ho'y sariling desisyon ni Lebron. Kaso ang maapektuhan dito ay yung kanyang anak na si Bronny James.
Pagkatapos magkaroon ng injury sa kanyang daliri, itong si Stephen Curry ay all goods naman daw at naging negatibo ang kanyang x-ray result. Negative mga idol. Ito ay isang magandang balita para sa Golden State Warriors at sa mga fans ng Golden State at ni Stephen Curry. Ayon sa impormasyon, magpapahinga lang muna itong si Stephen Curry at siya'y magkakaroon ng day-to-day observation patungkol sa kanyang daliri. Importante pa rin itong si Stephen Curry sa Golden State Warriors, especially sa kanilang opensa. Subalit sa mga gantong sitwasyon na hindi naman inaasahan, mayroon ng nakareserbang maraming gwardya itong si Coach Steve Kerr kung sakaling ito'y mangyayari. So yan lang muna sa ngayon ang ating mga basketball updates, and as always, thank you for watching.